Good morning, good morning. Good morning, mga kapalangga ko dyan. Ayan, nandito tayo guys sa Paraiso ni Baste. Ayan. Pwede kayo mag-swimming dito, guys. Ayan o. Ang ganda rito, guys. Ayun o. Kita niyo sa likod ko, guys. Ayan. 200 lang guys ang baby, 4 feet. Ayan. Adult naman guys, 250. Ayan. 8 to 5 PM, guys. Ayan o. Let's go na kayo dito, guys. Swimming na. Wow! Beautiful. Good morning, good morning. Ayan, mga kapalangga, dito lang yan. Valenzuela. Paraiso ni Baste. Wow, ang dami nilang swimming pool, guys. Oh, ha? Ganda. Swimming na kayo, guys. Mayroon pa silang fountain, guys. Oh, oh. Oh, ha? Saya. Sa gilid na yun, guys, mga cottages din yan. Marami silang cottage, guys. Ayan, yan, cottage nila yun sa dulo na yun, guys. Meron din silang mga kawayan, ayan, oh. Ayan, ang dami, guys, ang daming cottage. Ayan, oh. Oh, di ba, guys? Swimming na kayo rito, guys. Search nyo lang, guys. Paraiso ni Baste. Wow, mag-i-enjoy dito mga kids ninyo, guys. Oh, di ba? Yan. 4 AM pa lang to, guys. 4 AM. Lalo na kung maliwanag to, guys. Ang ganda rito. Oh, di ba? Guys, may wave din sila, guys, oh. Hindi lang nine waves. Ito naman, Paraiso Wave. Ayan, oh. Oh, may bola pa sila. Tumatalon-talon yan, guys, oh. Oh, ha? Kaya ano pa? Let's go na kayo dito. Let's go na. Oh. Tumatalon-talon, oh. Ha? May night swimming rin dito, guys. Ayan, 5 to 12 AM. Sa araw naman, guys, 8 to 5 PM. Ayan. Oh, no.
Ayan na nga guys, nakikita nyo? Ayan oh, ang saya-saya nila. Nakita nyo ba? Oh my goodness. Ayan guys, si Minion, pwede ka rin sumakay dyan. Oh, kung sa Bulacan may 8 waves, dito naman sa Valenzuela may Paraiso ni Basti Waves. So, di ba ang ganda? Sus, Maria Joseph. Tuwang-tuwa ang mga kids mo rito guys. Tingnan niyo sila oh, ang saya-saya nila. Oh. Nakita nyo, binigyan sila ng ano. Yan, ang daming salbabida dyan guys. Binigay ng unang hirit kasi dyan nga magla-live. Oh, ayan, may tilaok pa ng manok, di ba? Oh, ha? Kaya ano pa? Pasyal na kayo rito. Magbaon na kayo ng pera guys at saka pagkain para masaya. Wow. Ganda. Bye-bye mga kapalangga. Thank you for watching.